What's up mga paparts? Sa magandang araw sa inyong lahat. Welcome back! At sa mga napadaan, welcome! At uh, for this day, magluluto tayo ng chicken sotanghon. Kasi merong nag-request uh, sa previous na video natin, yung, ano ba yung video na yun? Uh, yung nagluto tayo ng uh, tira-tirang uh, mga gulay, no? So may nag uh, nag-request doon na magluto tayo ng chicken sotanghon. So, let's go! So ayan mga paparts, uh, papakulong tayo ng uh, manok dahil ito yung uh, isasahog natin siyempre sa sotanghon, chicken sotanghon natin mga paparts, no? So papakuluan muna natin yan at uh, dinamihan na natin yung sabaw dahil uh, yung broth niya yung gagamitin natin na sabaw sa sotanghon natin. So titimplahan lang natin yan mga paparts ng uh, asin. Yan. Tapos lagyan natin ng paminta. Yun. So hayaan lang natin yan kumulo mga paparts at hanggang sa lumambot yung manok. At uh, himay-himayin natin yan, no? Uh, madali lang naman, mabilis lang naman na lalambot yung manok. So hayaan lang muna natin yan mga paparts at tuloy natin yung ibang mga sangkap. Let's go! So bali ito na yung mga sangkap natin para sa chicken sotanghon natin mga paparts, no? So meron tayong carrots, konti lang yan dahil uh, sobra lang yan doon sa kahapon nating niluto, no? Uh, tapos meron din tayong patula or white squash. Yan. At siyempre cabbage. At yung sotanghon mismo. At uh, yung manok na pinakuluan natin kanina. So shredded chicken yan. So bali thigh part ng manok yung ginamit natin mga paparts, no? At uh, dahon na sibuyas. Siyempre yung magkasintahan sa pagluluto, yung bawang at sibuyas. So, umpisahan na natin mga paparts yung pagluluto natin. Let's go! So, bali, painit muna tayo ng mantika mga paparts at uh, gigisa natin yung sibuyas at bawang. Alright! Ayan, lagay muna natin yung bawang. Sunod natin yung sibuyas.
So, sunod na natin yung uh, shredded chicken natin mga paparts, no? Gigisahin lang natin to saglit. Yung may uh, magbabrown lang ng konti. No, konti lang, konti lang. Papalabas natin yung uh, oil niya. Actually, yung oil niya na-extract na dun sa sabaw. Kasi pinakuluan muna natin to kanina, no? So, na-extract na yun. Pero meron pang uh, natirang mga oil nito sa balat, no? So, papalabasin natin yan mga paparts para lalabas yung uh, natural na lasa ng manok, no, mga paparts. Bukod dun sa sabaw natin na pinakuluan, dito din. At uh, magdagdag pa tayo ng uh, chicken cubes mga paparts, no, dahil uh, since sabaw to at kakaunti lang yung uh, uh, manok na pinakuluan natin, so hindi masyado talagang uh, lalasa yung manok, no? So mag-add lang tayo ng chicken cubes o chicken powder. Sa inyo yan mga paparts, kung meron kayong chicken powder, pwede yan. Pero sa akin, ang gagamitin natin ngayon is chicken cubes mga paparts. So, lalagay na natin yung carrots mga paparts. Maglagay tayo ng pampalasa mga paparts. Ito optional lang to, para sa akin lang to mga paparts. Maglagay tayo na, uh, maglalagay lang ako ng Worcestershire. Uh, para maiba naman yung uh, lasa, no, mga paparts. Mag-iba yung, uh, hindi to sponsored ah. <laughs> Mag-iba yung timpla niya. So kakaunti lang naman. Itong uh, klase ng Worcestershire na to, medyo iba siya kumpara doon sa ibang uh, brand, no? Kasi marami na akong nasubukang mga Worcestershire. Uh, itong Lea and Perrins, ah, to. Itong brand na to, iba yung uh, amoy niya, lasa, compare doon sa ibang uh, brand na Worcestershire mga papart, no? So, yan. So, Tapos magdagdag tayo ng konting liquid seasoning at uh, konting oyster sauce naman. Yan. Lagay tayo ng liquid seasoning mga paparts. Uh, kaunti lang. At oyster sauce. Medium heat lang mga paparts. Ngayon, lalagay na natin yung uh, sabaw. Actually, yung uh, sabaw na yan, lagi ko siyang uh, naka-low heat lang siya para hindi lalamig yung uh, tubig, ano? So, kaya para tuloy-tuloy yung pagluto natin. So, ayan. Mabilis lang tong uh, kukulo mga paparts. Tapos ngayon, sabay na natin tong sabay na natin tong uh, tangho natin, no? Ayan. Dalawang uh, dalawang banig. <laughs> Ayan. At uh, para pagkulo niya, yan. At lalambot na yung kanton natin. Ay, kanton. Este, <laughs> sotanghon pala. Ay, nako. Ayan. Antayin lang natin yung uh, uh, lumambot at maghiwalay. At uh, siguro guguntingin ko to para guguntingin natin to mga paparts para hahati siya para hindi sobrang uh, mahaba, no? So, yun. Tapos isunod na natin yung cabbage at uh, yung patola. Alright! So, ayan mga paparts, nahati na natin yung sotanghon natin. Kasi medyo malambot na siya konti. So, ayun, uh, sasabay na natin yung patola natin. Para paglambot nitong sotanghon, sasabay na sila sa paglambot. Pati yung itong cabbage natin, no? Yan. So, madali lang magluto ng sotanghon. Hindi siya gaano kakomplikado, no?
Ito yung mga ulam natin na madalian lang uh, iprepara at gawin, no? At lalo na sa uh, masarap to, lalo na sa malamig na panahon, no, mga paparts. Ayun. I-ano lang natin to, lagay sa ilalim. <laughs> Ayan. Oh, sayang. So, tapos medium heat lang yung apoy natin mga paparts. At uh, takpan natin yan. Tapos hantayin natin kumulo at maluto yan mga paparts. So yan mga paparts, uh, <laughs> nilipat natin sa malaking uh, lutuan, no? Kasi kinapos tayo doon. <laughs> Hindi natin anticipate yung uh, tangho natin na uh, sotanghon natin na dadami, ano? So yun. So ayos na to, pwedeng pwede na to, kasya na. So ngayon maglagay tayo ng chicken cubes. So isang piraso lang mga paparts. Yan. Uh, magdagdag tayo ng uh, pamintang uh, durog o black pepper powder. Uh, so nasa sa inyo lang yan mga paparts kung gaano karami yung black pepper na lalagay ninyo, no? Tapos maglagay tayo ng asin, kaunti lang. So panimpla natin. Siyempre yung pagpanimpla, pagtimpla natin ng mga pagluluto natin, mga niluluto natin mga paparts, uh, didepende na lang sa inyo yan, no? Hmm. Sa panlasa nyo yan mga paparts. So itong uh, video natin is uh, general na kung paano lutuin to, didiretso na, dire-dire-diretso na itong mga paparts. Ayun. So ayan, kumulo na yung uh, sotanghon natin mga paparts. Uh, malambot na rin yung patola at cabbage. Luto na rin yung noodles mismo, no? Ngayon, lagay na tayo ng dahon ng sibuyas. Pang finale natin mga paparts. Yan, luto na po yung uh, sotanghon natin mga paparts. Alright.
So ayan mga paparts, luto na yung chicken sotanghon natin. At tayo na'y kumain. At yun, dito natapos yung video natin mga paparts, no? Yung pagluluto natin ngayon. At uh, sana nagustuhan ninyo yung uh, napanood ninyo mga paparts. Actually, madali lang naman talaga magluto na sotanghon, no? So, uh, maraming maraming salamat mga paparts sa patuloy ninyong pagsuporta sa channel natin. Maraming maraming salamat. So, kita-kits na naman tayo sa susunod na video ulit mga paparts. So, always keep safe. God bless everyone. And much love and respect. See ya!